Ang papahinain ng husto ng mayroong diabetes ay ang gilagid ngayong araw, kaya umiwas ka muna sa mga matitigas na pagkain, at chewing gum, at saka sa mga lamang loob ng isda. Isa siya sa magpapahina ng gilagid na mag-iipon para ikakahina ng kapit ng mga ipin. At saka mga pagkain na binuro at itlog na maalat, at ang ibang nabibiling pagkain tulad ng fishbowl, kikiam, sa mga lansangan, na prito saka isasawsaw sa sauce magbibigay ng ikakahina ng gilagid sa may diabetes. At sa ulam ay bawal muna ang mga hotdog, bacon at saka spam, o ibang klase ng delata, dahil pwedeng magpataas ng sugar ngayong araw, at magdulot ng paghina ng gilagid na pwedeng makasama ang baga, na pag-ipunan ng ikakahina. Ang naaayon na ulam ay ginisang broccoli, o cauliflower na manok o baboy ang sahog. Dapat ay huwag half-cook ang pagkakaluto, dahil ang sabaw nila, kahit konti lang, ay isa pa sa magbibigay ng ikakalakas ng gilagid. At sa prutas ang maganda ay ang buko na laman lang ang kakainin, at sa inumin, ay pineapple juice magpapaganda ng gilagid. Dapat ay sa araw ang pagkain at pag-inom. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao ayon sa gabay ng mga bituin.